You cut me open and I keep bleeding, I keep, keep bleeding love. I keep bleeding, I keep, keep bleeding love. Keep bleeding, I keep, keep bleeding.
Hello mga pangga! Kamusta kayong lahat? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan habang napapanood nyo ang video ito. So for today's video ga, ay medyo bisibisihan tayo ga dahil pupunta ako sa labas, maglilinis ako ng aming bintana. So mekos-mekos na lang ito guys. Dati ga, gina, ano ko pa ito, ginasaka-saka ko pa ito. Pero ngayon ah, hindi na oy. Kunting ano na lang, ah, para-paraan na lang kay para malinisan, no. Mahabang panungkit lang kailangan dyan, oh. Tsaka trapo. Kasi ang kristal kapag hindi mo maano, ang pangit talaga tingnan. <laughs> Lalo pa na nasasala ito guys. So kitaon gid tanan nga mga impurities kung doon ka sa loob. So kailangan natin ito linisan. Saka yun ga, bisibisihan tayo dito nga side. Ito lang man ang kaya ko nga linisan ga, kasi yung ibang bitana sa taas ay hindi ko na yan nilinisan ga. Ay, baka mahulog tayo, no? Hindi yan makabayad sa ating. Kailangan sa mga ganitong gawain ay mas maingat talaga tayo ga, no? Maglinis-linis ng mga bitana ga. Ang hindi kaya ay kaliwali, ah, mag-aasawa pa tayo ng apam ga. Dati habang nagkakape yan ang amo ko sa loob ga ay nagasaka-saka gi ko daga, ginapakita ko gid sa kanya na uh, mag-ano ako, maglinis diyan, nakasaka-saka diyan sa mga grills diyan, oh. Pero ngayon ay wag na eh.
So dahil taglamig na dito guys ay panay ang ulan, ulan-ulan daw, scattered rain ba. So pag uh, maganon ga, ay nako. Kada araw ka din magtrapo ng bintana dyan kasi kahit hindi man yan nila sabihin sa'yo, no, or utusan ka na linisin, kusa mo yan na linisan ga kasi makita mo naman na ay, ang pangit talaga ng kristal pag maano ng ulan ba. Nagatalsik ang mga dumi-dumi. So ngayon tapos na kita linis ga, oh, ah. Nagasiga-siga naman ang kalimutaw sa aton nga bintana ga, okay, malinis na siya. So it's time for me to kain-kain naman tayo guys. Ito ang aking simpleng ulam for today ga, oh. Naglaga ako ng aking binili na okra. Basta amo gani nga mga sudan ga ay di puga. Mapapasaba ka naman talaga sa kanin nito ga, no? Simpleng ulam pero napaka-sustansya at napakasarap, no? Very healthy katama yo. Boiled okra lang ga, oh. Plus parisan pagid ga sa dried dilis ay di puskol gid. Ay naku, taob gid ang aton sini nga kaldero ga kay nagtig-a gid ko ya ga. Nagtig-a gid ko ya kay nag-cravings kita sang nilagang okra at saka itong uh, bulad natin ga, oh. Sausaw sa lemon, agoy, perti. Hmm, meron kita dito ano oh, lemon. Ito ang ating pampaasim ga, no? Kasi meron na tayong vinegar pero mag-lemon lang tayo ga kasi natural eh, no? Masarap talaga pag natural. So prepara nyo na dang mga bahaw-bahaw nyo ga kay makaon kita ya ah. Mm-hmm. Ito ang ating simpleng ulam for today's video ga, no? Grabe naman no, ah, si Puga. Ang energy naman nato ni perte naman ni ga. So plus pang ato niya kanon ga, oh. Bagong bakit, no? Bagong lungag nga kanin, no? Ga aso-aso pa ga, oh. Ah, hay. Ga kuha naman ning agis ini mo. <laughs> Ga kuha naman ning agis ni garang energy naman din, no? Na tapos may lalabhan ka pa to nga nagahulat, oh. Ah, di pugay mani-mani lang na ga basta pulpak ang ating tiyan ga. So itong ating kanin, no? Mainit-init pa ga.
So, anong ulam nyo dyan, guys? Kuha na kayo dyan ng bahaw at saka magkain tayo ga, oh. Pasensya na nga itong kaldero ga, oh. Wala na gani na sang handol. <laughs> Ay, naku, pinigado dyan dito sa atin sa Kuwait ga, oh. Pero okay lang na siya. Te, matulok-tulok lang kamo sa akin nga ga. Pagkuha na kamo sa inyo nga pagkain, kay magkain tayo ng sabay-sabay, ah. Mm, itong simple lang yung ulam ko ga, pero masustansya ito, guys. Dahil, ano, di ba? Mm. Kaya nga ano, maggulay-gulay tayo palagi, no, kasi you know, ngayon, no, may may mga edad-edad tayo ga, no, no, hindi naman <laughs> hindi naman yan ma-deny nga may mga edad naman tayo ga, no. Iwas-iwas tayo sa mga mga pagkain na hindi masustansya ga. Go for healthy foods like gulay, o di ba? Agoy, daw ginapanindigan na kay okra lang, <laughs> kay okra lang yung ako ga ulam ga, no. <laughs> Pero lain gid ako may mga bulalo ga, eh, may mga linaga, may mga pork, adi puskol ya. Pero for the meantime, maggulay lang tayo ga, kay amo lang ito ang nandito sa akin eh. May mga manok-manok man ako, kaso lang ah, tamad ako yan ga kasi ito ang ating cravings for today's video. So anong ulam nyo dira ga? Samahan niyo ako dito, magkain-kain tayo guys, no? Eh, pagkatapos natin magkain, ah, may bibirahin naman tayo na lalabhanin. <laughs> Basta mag-amon gani na, no? Amon gani yung mga ulam-ulam ga, ah, wala na ya paningalay ako nagarawit-rawit ay ang baba mo na diya. Kung nagaduga-duga di ang baba mo sa kaon ga, ah, wala na ya pakialam ah. Basta ganito mga ulam ah. Wala na na iya guys kung mga may mga namumho-mumho pa da sa imo nga bibig ah, pabayin nyo lang daya kay naga-enjoy gid ako ya sa akon nga ginakaon ga. So kung mga ganyan-ganyan, no, mga mukbang-mukbang kasi, no, minsan <laughs> minsan nakakaano magkain ga, no, tapos kayo nagatulok-tulok lang, <laughs> pero okay lang ah, kay content man na siya guys, no, di ba? Makikita ka sa mga mukbangers na, no, ang ang ganda panoorin sa mga nagakain ga, no, pero sa totoo lang ga, kung ikaw ay pigado ga, no, kung ikaw ay pobre lang bala, inanak sa pobreng oten, no, ganito mga ulam, no, masi magsabi ka na lang ah, ay, ambot ah, okra na naman. Pero ga, nako, pag mag-abroad ka mo ga, or saan man kayo makapunta na lupalop ng mundo ga, ay nako, ganito mga pagkain, ho, mga kinagisnan natin pagkain, ay talagang hahanap-hanapin mo talaga ga. No, di ba? Saan makarelate dyan? No, dati, no, kasi nag, naglaki man tayo sa probinsya ga, no? Naglaki man tayo sa kabukiran. <laughs> So, palagi ito natin na ulam ga, no?
So hindi natin ito ma-appreciate uh, dati pa, mas ay okra na naman, wala gid ano, ganito, ganyan. Pero ga kung may mga edad-edad ka na, so, tapos ma-realize mo nga ay ka-healthy pala sa mga ganitong pagkain, o okra lang, ay naku. So busog na busog talaga ako guys dahil marami akong nakain na kanin ga. Pagkatapos, agoy, umulan pagkahapon ga. So, ang aking gilinis-linisan doon nga bintana ay natalsikan na naman ng mga dust. So bukas ay magtrapo naman ako doon ulit. So salamat sa panonood mga pangga, and please uh, don't forget to hit like on my video, and please don't skip my ads. Medyo makapal ang ulan ga pero madali laman siya. Yun dito oh, basta taglamig na ga, madalas na ang ulan dito sa amin. So salamat sa panonood mga pangga, and, and see you again on my next vlog. Uh, stay safe and stay healthy. God bless us all. Thank you so much.